Magandang umaga guys. Mga kababayan OFW. Good morning, good morning. <coughs> Nung bata pa kami po, ito po yung aming pinapaliguan. Ganito na itsura ngayon, no? Hindi na maganda. Ito po yung bukal dito eh. Ayan. Tawag po namin dito ay ulo. Po yung probinsya ng Oriental Mindoro sa Roxas. Yan po yung mga babuyan papunta din sa palayan. Bukid. Ayan guys. Ganito na itsura. Galigo kami rito. Wala pa. Hubot-hubad na po. Dati. Ayan. Yun po yung batang na aking dating na sisid pag umaga. Daming hipon. Ayan. Ayan. Ayan, nakausli. Ayan. Tapos doon yung akyatan. Ngayon ito na lang akyatan puno. Dati niya po may santol. Ito yung puno ng kupang. Yung mangga. Wow, good morning everyone. Shout out dyan sa mga naka-duty ngayon, Blue Boys, APD, taga Raffles. Good morning sa ating lahat. Kaway-kaway po. Good morning, good morning. Ayan po yung mga isda. Ayan. Kaya mo kalinaw, oh. Excuse.
Ito po yung pinakabukal natin. Tambak na po ng putik, oh. Ito na itsura. Dati ito po malinis, malalim. Ayan. Fresh water, guys. Ayan. Maraming salamat, guys.